Kamusta mga bata? Ako nga pala si Teacher Billy, ang swabeng teacher nyo sa Math three. Sa araw na ito ay sabay-sabay nating alamin at pag-aralan ang pag-interpreta ng datos na nasa bar graph. Sa araling ito, ikaw ay inaasahan na mainterpreta ang mga datos na nasa bar graph at masagot ang mga katanungan mula sa bar graph na ipinapakita. Sa nakaraang aralin ay natutuhan ninyo ang pagkolekta ng datos at paggawa ng talahanayan. Narito ang mga skor sa lagumang pagsusulit sa matematika. Itali ang mga skor mula mababa hanggang mataas na puntos. Mahusay! Nakuha niyo ba ang tamang sagot? Ipinapakita nito ang mga nakuhang skor ng mga estudyante sa lagumang pagsusulit sa matematika. Oh, andyan pala kayo. Natatandaan niyo pa ba kung anong ibig sabihin ng datos? School enrollment, average M P S, at promotion rate. Aba, nandito rin ang nutritional status. Ano mga bata, may idea na ba kayo kung anong ibig sabihin ng datos? Ang datos o data sa Ingles ay tumutukoy sa mga impormasyon na nakalap. Maaaring gamitin ang mga ito para sa pagsusuri, pag-aaral o paggawa ng desisyon. Ginagamit ito upang makakuha ng mga konklusyon o mga sagot sa tanong. Isang halimbawa ng pagkuha ng datos ay ang pagkuha ng populasyon ng isang lugar. Nakatala sa Philippine Statistics Authority ang mga datos na kailangan natin sa pagkuha ng populasyon ng isang lugar, lalo't higit sa ating barangay, sa Barangay San Lucas dos. Nakatala sa portal ng Philippine Statistics Authority na ang Barangay San Lucas dos ay may populasyon na six thousand four hundred seventy-four.
Gusto niyo bang malaman ang kwento ng isang bata tungkol sa pagtuklas ng populasyon ng kanilang barangay? Kung ganon, ihanda ang inyong sarili, umupo ng mabuti, at ilabas ang inyong kwaderno upang magtala ng iba't ibang impormasyon. Si Ivan ay isang masipag na estudyante sa ikatlong baitang. Isang araw, binigyan ng kanilang guro sa asignaturang Araling Panlipunan ng takdang aralin tungkol sa populasyon ng kanilang barangay.
Naintindihan? Okay, yon ang inyong magiging takdang aralin para bukas.
Kayang-kaya ko to.
Pagkatapos ng klase ni Ivan, nagtungo agad ito sa barangay hall upang simulan ang kanilang takdang aralin.
Magandang umaga po, Kapitana. Ako po si Jeff A.
Magandang umaga din.
Tuason po. Nandito po ako para mangalap ng datos kung ilan ang populasyon ng ating barangay. Ah, Kapitana, pwede po bang magtanong?
Oo.
Ah, Kapitana, tungkol saan po ang bar graph na hawak niyo?
Ay tungkol para malaman ang lahat ng populasyon na naninirahan dito sa San Lucas. Ito ang datos ng ating populasyon.
Ah, eh, Kapitana, saan naman po yung may pinakamaraming populasyon?
Ang pinakamaraming populasyon ay nasa Purok sais kasi ang mga taga-Gawad Kalinga ang madami doon.
Ah, eh, Kapitana, saan naman po yung may pinakamaunti?
Sa Purok tres kasi kaunti lang ang bahay dito, kalimitan dito ay establishment.
Ah, eh, paano naman po? Ilan po ang katao ng Purok, Purok four?
Ang Purok four ay minimal lang, halos humigit lamang sa one thousand mahigit na tao ang naroon.
Hmm. Ilan po kaya ang populasyon ng buong barangay po natin?
Ang ating barangay ay six thousand nine hundred ninety-six. Bata, matanda, may asawa.
Ah, salamat po.
Hmm. Oo. Thank you rin, Ivan, sa iyong pag-i-interview.
Ma'am, ma'am, ma'am!
Base po sa nakalap kong impormasyon, ang Purok sais ang may pinakamalaking populasyon na may two thousand three hundred katao. Sumunod, na, sumunod naman po ang Purok five na may one thousand three hundred forty-five na katao. At ang may pinakamaunting bilang naman po na populasyon ay ang Purok three na may four hundred fifty-six katao.
Magaling, Evan. Paano mo magagamit ang impormasyong ito para sa barangay?
Hmm. Ma'am, maaari po itong gamitin ng barangay ang datos na ito para magplano po at maglaan ng mga proyekto sa Purok sais dahil sila po ang pinakamaraming tao. Pwede rin po itong programa para sa Purok three upang mas mapabuti ang kalagayan nila dahil sila ang may maunting populasyon.
Tama! Gamit ang simpleng bar graph, makakagawa tayo ng mga plano na makakatulong sa buong barangay. So, hindi lang ito basta mga numero o bilang, kundi datos na maaaring gamitin para sa ikabubuti ng komunidad.
Natutunan ni Ivan kung gaano kahalaga ang pag-unawa sa datos. At ngayon, pag-aralan naman natin ang isang halimbawa ng bar graph. Tingnan at suriin ang halimbawa kung paano ipinapakita ang pag-interpreta sa datos na nasa bar graph. Narito ang paraan ng pagpunta ng mga batang mag-aaral sa paaralan. Makikita sa bar graph ang iba't ibang uri ng paraan tulad ng paglalakad, pagsakay sa tricycle, pagsakay sa e-bike, pagsakay sa bike, at iba pang uri ng sasakyan. Para sa unang katanungan, ano ang pinapakita sa bar graph? Tama, pinapakita sa bar graph na ito ang paraan ng pagpunta sa eskwelahan. Pangalawa, anong paraan ang pinakamarami ayon sa datos? Magaling! Ang may pinakamaraming paraan ng pagpunta sa eskwelahan ay ang paglalakad. Ikatlong katanungan, anong paraan naman ang pinakamaunti ayon sa datos? Mahusay! Ang may pinakakaunting paraan ng pagpunta sa eskwelahan ay ang pagsakay sa bike. Pang-apat, ilan ang mga mag-aaral na naglalakad papuntang eskwelahan? three hundred thirty-two ang bilang ng mga mag-aaral na naglalakad papuntang eskwelahan. Batay sa ating mga halimbawa, ano nga ba ang mga sinasaalang-alang natin sa pag-interpreta ng mga datos na nasa bar graph?
Narito ang mga dapat tandaan sa pag-interpreta ng datos na nasa bar graph. Una, unawain ang pamagat ng graph. Ikalawa, basahin ang label o tagatukoy. Ikatlo, pansinin ang haba ng bawat bar graph. At ikaapat, magbigay ng paliwanag sa mga nakitang datos.
Sa pagsunod sa mga gabay na ito, ay mas magiging epektibo at tumpak ang inyong interpretasyon ng mga datos na nasa bar graph.
Upang mas lalo pa ninyong maunawaan ang tungkol sa ating aralin, ay magsanay tayo. Gamit ang mga datos sa graph, sagutin ang mga tanong sa ibaba. Gawin ang pagsasanay sa inyong sagutang papel. Narito ang mga datos ng bilang ng mga mag-aaral na pumapasok sa paaralang elementarya ng San Lucas two, mula kinder hanggang grade six. Para sa unang katanungan, ano ang impormasyon na pinapakita sa graph? Mahusay! Ipinapakita sa bar graph na ito ang bilang ng mag-aaral na pumapasok sa San Lucas two Elementary School. At para sa ikalawang katanungan, anong baitang naman ang may parehas na bilang na mag-aaral?
Mahusay! Ang may parehas na bilang ng mga mag-aaral ay nasa ikatlo at ika-anim na baitang. Para naman sa ikatlong katanungan, anong baitang ay may pinakamaraming naitalang mag-aaral? Magaling! Ang may pinakamaraming mag-aaral ay nasa baitang ikalawa. At para naman sa panghuling katanungan, sa inyong palagay, bakit pinakamaunti ang mga mag-aaral na naitala sa ikalimang baitang? Magaling! Maaaring ang dahilan kung bakit kakaunti ang mga mag-aaral sa ikalimang baitang ay nakaapekto ang bilang ng populasyon sa taon ng kanilang kapanganakan. At gawin naman natin ang pagsasanay bilang dalawa. Sagutin ang gawain sa ibaba. Isulat ang inyong sagot sa sagutang papel.
Si Roger ay nag-interview ng kanyang mga kamag-aral kung paano nila ginugugol ang kanilang labing dalawang oras sa isang araw. Gamitin ang datos na nasa graph. Sumulat ng limang pangungusap na tumatalakay tungkol dito. Ang aking labing dalawang oras na gawain. Ang mga nasa datos ay pagkain, panonood ng T V, paglalaro, pagpasok sa paaralan, at paggawa ng takdang aralin. Narito ang mga maaari maging kasagutan. Una, mga ginugol kong gawain sa loob ng labing dalawang oras. Ikalawa, pag-uwi ko galing eskwelahan ay gumagawa ako ng takdang aralin. Ikatlo, anim na oras akong nasa paaralan. Ikaapat, pagkatapos kong maglaro ay nanonood ako ng T V. Ikalima, ang huling gawain ko ay ang pagkain. Ano nga ba ang mga dahilan na maaaring nakakaapekto sa pagtaas o sa pagbaba ng mga datos sa ilang kategorya? Ang mga salik tulad ng panahon, promosyon, ekonomiya, kalidad, kultura at demograpiko ay malaki ang epekto sa pagtaas o pagbaba ng datos ng isang graph. Ang mga pagbabagong ito ay kailangang isaalang-alang upang mas maunawaan at mapagplanuhan ng maayos ang datos na ipapakita sa bar graph. Bilang isang mag-aaral, paano nyo gagamitin ang mga impormasyon na makikita nyo sa bar graph sa hinaharap? Ang paggamit ng bar graph bilang mag-aaral ay hindi lamang mahalaga para sa pag-unawa ng mga datos sa kasalukuyan, kung hindi ito rin ay magiging mahalagang kasangkapan sa hinaharap. Makatutulong ito sa paggawa ng mga tamang desisyon, pagpapakita ng mga ulat at pag-unawa sa mas malalim na mga isyu at problema na maaari nating harapin sa iba't ibang larangan.
Tandaan, sa pag-iinterpreta ng datos na nasa bar graph ay mahalagang pag-aralan muna at unawain ang bawat nasa bar graph upang mas madali mo itong mainterpreta. Tingnang mabuti ang mga datos at saka pagkumparahin ang mga ito. Para sa ating pangwakas na gawain, ihanda na ang inyong papel at ang inyong panulat. Gamit ang mga datos sa graph, sagutin ang mga tanong. Gawin ito sa inyong sagutang papel. Narito ang mga datos para sa mga paboritong asignatura ng mga mag-aaral sa ikatlong baitang. MAPEH, Araling Panlipunan, Filipino, Mathematics, at English. Handa na ba kayo mga bata? At para sa unang katanungan, ano ang impormasyon na pinapakita sa graph? Mahusay! Ang impormasyon na pinapakita sa graph ay ang mga paboritong asignatura ng mga mag-aaral sa ikatlong baitang. At para sa ikalawang katanungan, alin ang asignaturang may pinakamaunti ang bilang ng mga mag-aaral na pumili? Magaling! Ang pinakamaunti ang bilang na pinili ng mga mag-aaral sa ikatlong baitang ay ang Araling Panlipunan at English. Ikatlong katanungan, alin sa Filipino at Mathematics ang mas gusto na mag-aaral? Ano sa inyong palagay ang dahilan? Mahusay! Mathematics ang mas gusto ng mga mag-aaral dahil ito ay nakakaaliw pag-aralan. At para naman sa panghuling katanungan, sa inyong palagay, bakit pinakamaunti ang batang paborito ang asignaturang English?
Mahusay! Marahil ay nahihirapan silang unawain ang English kaya kaunti lamang ang may gusto nito. Binabati ko kayo. Ako ay lubos na nagagalak dahil inyong naunawaan ang ating aralin tungkol sa pag-interpreta sa datos na nasa bar graph. At para lagi ninyong matandaan ang pag-interpreta ng datos, ay inaanyayahan ko ang lahat na sumabay sa pag-awit na pinamagatan na Basahin ang Graph gamit ang tono ng Maybe This Time. Mga bata, sana ay marami kayong natutunan sa aralin natin ngayong araw nito. Hanggang sa muli, paalam!